Alright. Hey, what's up mga sir? It's me again, Sir God. Kumusta ang election sa inyo? Kahapon election, no? Puyat ang mga tao, kakabantay ng boto nila. Dito sa amin, sa Barangay Nabilid, merong dalawang kandidato for barangay chairman. Halos hindi rin nagkakalayo yung score. Hindi ata lumagpas ng 100 yung lamang ng isa eh. Yung nanalo is yung dating kapitan din. Uncle ng aking may bahay, ng aking misis. Si Uncle Pastor, dating principal rin dito sa Nabilid. Second term yun na ngayon. Congratulations sa mga nanalo. Dalangin ko na magampanan nyo ng maayos ang inyong tungkulin sa inyong mga nasasakupan. So right now mga sir, papunta tayo ng Dipolog City kasi magpapatest ako ng aming tubigan. Kukuha ako ng sample, pero yung bote kung saan ilalagay yung water sample is manggagaling dun sa laboratory na kung saan ako magpapa-water test dito sa may Dipolog City, sa may Agape. Pero before tayo pupunta ron, dahil sir, na yung mga bata dire?
Wala man, sir.
Ah, wala pa? Ah, sige. Balik na ko sir. Ako lang gisubay. Na may, pero mga SSLG officer ra kay naman may trabaho on. Lagi. Sige sir.
Ngalan sa refilling.
Tubigan. Thank you ma'am. Alright, so ayun mga sir, at nakakuha na tayo ng empty bottle para sa ating water test, para sa ating tubigan water refilling station dito sa may Nabilid. May mga instructions na binigay, may mga kailangan fill upan. Tapos kailangan mong ibalik doon sa kanila for water testing. Ang sabi, the best daw kumuha ng tubig sa umaga. So as per instruction ng installer ko, si Sir Arvin, siya na yung bahala, ibibigay ko lang sa kanya tong mga papeles, tapos yung bottle, siya na yung kukuha ng tubig dun sa aming water refilling station. Dami oh. Sana maging ganyan din yun sa amin. Ganyang kalakas. Tayo sa shop ni Sir Arvin. Sana nandito siya.
One eternity later.
Wala si Bossing. Pati yung misis niya. Anak niya lang yung nandun. So as per instruction ni Sir Arvin, iwan ko na lang daw dun yung bottle tsaka yung mga papeles. November 1 bukas, no? November 2 daw siya makapunta sa amin para kumuha ng water sample. Alright, so ayan mga sir, hanggang dito na lang yung vlog na to. Until next time, update ko na lang kayo kung anong maging result ng ating water test. So again, this is Sir Gad. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye. Peace yo.